Ang hirap talaga 'pag may alaga kang matanda. Yung araw-araw na kakulitan, ang hirap, ah, sundan. Pero okey lang, laban kasi O F W ako, eh, kailangan kong mapagtagumpayan dahil ito yung pinili kong buhay. Dati meron naman tayong trabaho na maayos sa Pilipinas, kaya lang hindi kasi sasapat yon para sa pangkalahatan. Pero para sa sariling pangangailangan, kasya naman yung sinusweldo natin sa Pilipinas before. Pero tayo kasing mga Filipino, gagawin natin ang lahat para sa kasiyahan ng buong pamilya, hindi lang para sa sarili mo. Kaya ang mga O F W ay pinipilit na umalis sa kabila na iwanan mo ang iyong anak, ang iyong asawa, ang iyong mga magulang, mga anak mong iniwan mong buwan pa lang at babalik kang, ah, malalaki na, naglalakad na, at yung mga panahon na nasasayang mo na dapat ikaw ang nag-aaruga sa anak mo pero nasa ibang bansa ka para mag-alaga ng ibang bata o ibang matanda, na dapat ang magulang ang inaalagaan mo pero ibang matanda ang inaalagaan mo. Hindi na kasi ito maiaalis sa buhay natin dahil ito na talaga ang ating kinagisnang kultura na lagi tayong nag-iisip pabalik sa ating mga pinagmulan. Kailangan natin magdamayan kasi ito tayo, Filipino tayo at ito yung ating nakagisnang kultura sa ating bansa at sa ating mga ninuno na namana pa natin. Dapat, ah, hindi tayo nagdadamot sa isa't isa. Na alam mo yung napakayaman ng ating kultura pero binabalewala ngayon sa modernong panahon dahil sa matitigas na ang ulo ng ating mga, ah, kapwa Filipino. Kung meron mang kultura na dapat tangkilikin at hindi kalimutan, ito yung kultura natin. Napakaganda ng ating kulturang Filipino dahil kahit nga, ah, itong pag-a-abroad, dapat choice lang dapat ito, nagiging obligasyon natin ang magtrabaho sa ibang bansa. Kasi ayaw natin na maipasa sa susunod na henerasyon na nagugutom sila. Kaya sinisikap ng bawat nag-o-O F W na makaalis para mabigyan ng magandang kinabukasan ang pamilya. O, kaya kung meron man dito talagang heroes na dapat din ginagawaran ng award o mga, ah, mga tropeyo o ano pa mang award na pwedeng igawad, ito yung mga O F W. Kasi ito talaga ang nagbubuwis buhay ng sobrang habang panahon para sa pamilya.
Na di baling nagtitiis sa mga pera-perasong tinapay na binubulsa. Basta ang tiyan na kumakalam o ang sikmurang kumakalam sa Pilipinas ay malagyan niya. Ah, nakakalungkot sa ating gobyernong Filipino na yung mga short time fame lang ang nire-recognize. Yung mga short time, ah, fame lang yung binibigyan ng premyo. Katulad nito sa sports, eh, hindi balanse ang ating gobyerno sa pagtingin ng, ah, na, ng pagtingin ng mga nasa lipunan, lalo na yung mga nasa laylayan. Marami po tayong matututunan sa bawat buha-, sa bawat araw ng ating buhay. Marami po tayong maikukumpara ng mga sitwasyon na sometimes hindi nagiging pantay ang ating gobyerno. Pero ganun pa man, ah, laban lang kasi ito ang, ah, ating mga ka-, kaparte na ito ng ating buhay na dapat tayo mga Filipino ay, ah, malakas, hindi sumusuko, ah, hindi, hindi nagpapaape, at higit sa lahat hindi tayo, hindi tayo dapat, ah, nagiging, hindi tayo kinaaawaan. So yun lang man po, at uh, sana ay meron tayong natutunan dito sa ating sharing for, ah, tonight. At sana ay panoorin ninyo ito at ma-share ninyo sa inyong mga, ah, kaibigan at pamilya. Diyos. Thank you for watching.